Hi mga kasawi, magandang gabi po sa inyong lahat at syempre mag-iingat po kayo palagi kung saan man po kayo naroon. Ano ang tatlong sign na may gusto si kumare kay kumpare? Ayan mga kasawi, yung ating pag-uusapan ngayong gabi. Ang unang sign mga kasawi is concern si kumare kay kumpare. For example mga kasawi, ang kanyang kumpare ay nagtatrabaho ito sa malayong lugar o sa kabilang ibayo. So syempre, ang si kumare ay paepal ito at higit sa lahat ay palaging concern sa kumpare niya. Masyado niyang iniingatan si kumpare, pinapalaghan, at higit sa lahat nagpapaalala na uminom ka ng gamot, kumain ka na ba? Ayan, mag-iingat ka kung saan ka man sa trabaho mo at huwag kang magpapalipas ng gutom. Ganon yung kumare mo kapag kami gusto sa kumpare mo, mga kasawi. Talagang lahat ay dinititalyado. Ayan mga kasawi, yung ating una na sign. Ang pangalawa naman natin na sign mga kasawi ay papansin. Ayan. Alam nyo ba si kumare kapag may gusto kay kumpare, lagi itong nagpapapansin. For example mga kasawi, si kumpare ay nasa bahay at umiinom ng kape. Tapos ang kumare mo ay nagpalaging pasulyap-sulyap ito at hindi ito nakakatiis. Pupuntahan niya talaga ng bahay si kumpare para lang magpapansin ito. Laging nag-aayos at nagpapabango para naman kapag naamoy ni kumpare ay mabangong mabango si kumare para naman agaw atensyon ang kanyang kabanguhan. O hindi kaya ay nagpapaganda palagi para naman mapansin ni kumpare ang kanyang kagandahan. Laging naka-red lipstick ito at nagpapansin at nagpapasexy ito kay kumpare. Ayan, lagi niyong tatandaan yan mga kasawi. Ang pangatlo natin, alam ko na mas relate na relate ang mga kalalakihan dito. Nagbibigay ng regalo si kumare. Ayan, alam niyo ba ang mga kababaihan? Malalaman nyo kapag ka may gusto ang inyong kumare sa inyong kumpare, nagbibigay ito ng mga regalo na hindi it nabibigay kanyang asawa. Siyempre, si kumare ang magtutugon nito kung ano yung gusto ni kumpare na sinasabi sa kanya, ay yun ang binibigay niya na regalo para naman makuha niya ang kanyang atensyon ni kumpare, para ma-realize ni kumpare na ay buti pa ito si kumare. Kung ano yung gusto ko na paborito ko ay binibigay niya para naman mas makuha nito ang loob ng isang lalaki. Ganon ang ginagawa ng isang babae kapag ka once na may gusto sa kanilang mga kumpare, kinukuha yung loob nila para naman mas mabilis nila ito na mahulog sa kanilang patibong. Kasi kapag once na nahulog na sing kumpare sa kanilang patibong, ay mas madali na nila itong maangkin at makuha sa kanilang kumare. So ayan mga kasawi ha, ayan po yung ating pangatlo na sign. Kaya sa lahat ng mga nakakaranas ng ganito mga kasawi, Na ganito yung kumare na pinapakita sa inyo, mag-iingat kayo ng mga kalalakihan kasi isa yan sa mga sign o tatlong sign na sinasabi natin na baka isa ka rin sa mahulog sa patibong ni kumare. Kaya kapag once na nakakaramdam na kayo na feeling ninyo ay may gusto na sa inyo ang inyong kumare, mag-iwas na po kayo para hindi masira ang inyong pamilya at higit sa lahat, umiwas na kayo sa tukso para naman maging buo ang inyong pamilya. Kasi sa una lang yan mas masarap, sa una lang yan mas kikiligin kayo. Kasi sa bandang huli ay hindi na ito masaya. Kaya lagi niyong tatandaan yan, mga kalalakihan, huwag na huwag kayong mahuhulog sa patibong ni kumare. So yun lamang po mga kasawi yung ating topic ngayong gabi. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.